Kamusta mga tropa? Welcome to my channel. In this episode ay pag-uusapan natin ang Bajaj R E. Kung ano nga ba ang dapat nating malaman sa pagmamaneho nito at kung saang kalsada o highway ba tayo pwedeng dumaan. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasubscribe naman sa ating channel mga katropa. Maraming salamat. Ang Bajaj R E or Bukyo ay three-wheeler. Ang kategory niya sa L T O ay non-conventional motorcycle. Para makapagmaneho ka ng motorsiklo, tricycle at Bajaj R E, dapat ay may lisensya ka na may code na A one. Under sa license code na A one, ang L one ay makakapagmaneho ka ng motorsiklo hanggang fifty c c. Kapag nilagyan mo naman ito ng sidecar, ito naman ang L two. Ang L three naman ay para sa mga motorsiklo na fifty c c pataas. Ang L four naman ay para sa tricycle or para sa motorsiklong may fifty c c pataas na nilagyan mo ng sidecar. At ito naman ang L five. Ito ang kailangan natin para makapag-drive tayo ng bukyo. Ito ang three-wheeler. Ang kategory nito ay non-conventional motorcycle. May tatlong gulong na simetrikong nakaayos at may disenyong bilis na lampas fifty K P H. Ang Bajaj R E nga pala mga katropa ay one hundred ninety-eight c c. Kung ira-round off natin, two hundred c c na siya. Kaya kung ang driver's license mo ay may code na A one at L five, ibig sabihin ay pwede kang magmaneho ng Bajaj R E or three-wheeler at iba pang mga sasakyan na kaparehas ng kategory nito. Sa madaling salita, ang Bajaj R E o three-wheeler ay hindi tricycle. Ayon sa L T O, ang tricycle ay motorsiklo na nilagyan ng sidecar. At ang Bajaj R E naman ay non-conventional motorcycle. Pero saang kalsada nga ba o highway pwedeng dumaan ang three-wheeler or non-conventional motorcycle tulad ng Bajaj R E? Ang sabi sa memo ng L T O na ang three-wheeler shall be classified as non-conventional motorcycle. Ang sabi naman sa Section two na lahat daw ng highway na pwedeng dumaan ang normal na motorsiklo ay pwede ring daanan ng Bajaj R E or iba pang three-wheeler. Ibig sabihin nito mga katropa na pwede tayong dumaan sa mga national highway except lang talaga sa expressway. Pero paano nga pala at kailan natin malalaman kung saan hindi pwedeng dumaan ang Bajaj R E or iba pang three-wheeler? Unang-una ay kapag ka niregister mo ang iyong Bajaj R E na pampasada or pinasok mo sa TODA. Bawat TODA kasi or association ay merong mga rules and regulation. May mga lugar na hindi ka pwedeng puntahan or daanan. Meron kasi kayong sariling ruta. Pero pwede ka pa rin naman bumiyahe sa ibang lugar pero kailangan mong humingi ng permiso sa iyong association or sa TODA na sinalihan mo. Next naman ay ang municipality rules or ang local government unit. Kapag nagpatupad sila ng sarili nilang batas na sa kalsadang sakop nila ay bawal dumaan ang three-wheeler or Bajaj R E. Pero kapalit nun ay dapat maglagay sila ng signs or symbols na magpapaalala sa mga driver na bawal dumaan doon ang mga three-wheeler. At dapat din ay mag-assign sila ng alternate route or ibang daan para sa mga three-wheeler kung isasarado nila ang kanilang national highway. Ang isa pang hindi natin pwedeng daanan ay ang expressway dahil ang allowed lang dito ay mga motorsiklong may four hundred c c pataas at mga four wheels. Kaya kung babiyahe ka ng medyo malayuan at hindi ka sigurado sa iyong dadaanan, kapag gumamit ka ng Google Map or Waze, Dapat ay i-off mo ang expressway or toll fee. Ang pwede lang nating daanan ay ang mga highway na pwede ang normal na motorsiklo at ang mga service roads. Kapag nga pala babiyahe tayo sa mga national highway, ay ugaliin natin na doon tayo sa outermost right lane or kung merong mang motorcycle lane, doon ay pwede tayo. Wag na wag tayong pupwesto sa left or sa overtaking lane dahil baka matikitan tayo ng mga enforcer ng local government unit. Paano nga pala kapag na-checkpoint tayo at in-stop tayo ng mga enforcer? Sadly guys, merong mga enforcer na kinakategorize pa rin tayo na tricycle at hindi three-wheeler. Kaya minsan ay hinaharang tayo sa mga highway. Ano nga ba ang dapat natin gawin? Unang-una ay maging kalmado at maging magalang tayo sa enforcer at ipaliwanag natin na ang Bajaj R E ay hindi tricycle. Ang tricycle ay motorsiklong may sidecar at tayo ay three-wheeler or non conventional motorcycle at pwede tayong dumaan kung saan dumadaan ang normal na motorsiklo. At kung ipagbawal naman ng kanilang L G U na dumaan doon ang bukyo or three-wheeler, dapat ay meron silang signs na madaling makita at maintindihan at meron din silang ibibigay na alternate route na pwede nating daanan bukod sa highway na pinagbawalan nilang dumaan. At kung ide-deny tayo ng enforcer at hindi tayo pwedeng dumaan sa kalsadang iyon, dapat ay magpapakita sila ng memo galing sa kanilang local government unit. Maganda rin guys na sumali tayo sa mga F B groups ng Bajaj R E or mga three-wheeler para naman updated tayo at mas madaling malaman kung saan ba talaga tayo pwedeng dumaan. Isa rin sa mga advantage ng pagsali sa group ay malalaman mo kung saan pwedeng bumili ng parts at kung saan ang mga shop na pwedeng magpa-repair at mag-upgrade ng Bajaj R E or three-wheeler. So paano guys? Ingat sa daan at ride safe palagi. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section. And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga tropa, ride safe!
Premium. Seven. Premium. Ellie, say hi. Oh, sit ka, sit.
But I need to go nanay.